Out po sa mga Ed C. Jom Cardan Joy. Ed C. Jom Cardan Joy, guys. And Ed Pau. Ayan.
Sa Edval Serie po, huwag po kayo masaktan, mga kalingap.
Ed Val. <laughs> Pambira yun sila.
Huwag po kayo masaktan, mga kalingap, sa Edval Serie upload siguro mamaya or bukas.
Binabash yung direct eh. Director.
Oo. Kaya, panoorin niyo po ang mangyayari sa Edval Serie.
Pambira yan.
Sa When He Met Her.
When you met her, guys.
Ayan, shoutout po sa inyong lahat. So, yun. Gym muna kami, mabilis lang bago yung mission namin. Gym muna po kami. Kasi para mas mainit pa naman po. So, yun.
Mga ka-Jomcar, mga ka-EDC, may mga ka-Danjoy, mga ka-Ed Pau, may mga ka-Normace, guys. <laughs> Shout out po sa inyo, guys. <laughs> Normace, guys. Normace.
Wala man po yun, wala.
<laughs> Saan ba si Kuya Norman? <laughs> Ed Pau, guys. Abangan nyo, guys, ang Danjoy later. Abangan nyo, guys, mamaya. Mukhang masasaktan daw sa Ed Balser. Eh, pambihira. Hindi, wala pong mababash doon. Ano lang po yun? Kasama po yun sa ano? <laughs> Script.
Sabi mo, huwag mo nang ano kay Carla. Huwag mo nang panoorin ni Carla yung serye, yung episode 7.
Oo. Oo. Huwag mo nang panoorin po ni Carla yung ano, yung episode 7.
Episode 7.
Mukhang huwag daw munang manood ang mga seniors sa next <laughs> episode. Panoorin niyo po, inom lang po kayo ng ano, ng mga maintenance niyo pong gamot, guys. Sa Rose International, shoutout po.
Uy, 3-2 na agad.
Ba't naman mababash si Papa Joms? Pambihira naman. Hindi ko mababash si Papa Joms. Grabe ang bilis ng ano, ng comment section.
Bakit po?
Okay guys, kabahan doon. Maano kayo sa ano, sa totohanan ng pangyayari, guys. Nagde-date lang sila.
Bakit daw laging may third party ang JOMCAR?
Ba't daw lagi may third ano lang po yun, guys.
Script lang po yun.
May script naman yun eh.
Pagsubok yun.
Pagsubok din ng ano.
Hindi po, abangan nyo na lang po kung ano mangyayari. Matatag na ang JOMCAR. JOMCAR matatag. Hashtag JOMCAR matatag. Sintatag ng ilong ni Grace. Ni Coach.
Huwag na lang pong panoorin ng iba na hindi kaya. Huwag na lang po panoorin. Yung mga di po kayang panoorin, huwag na lang po panoorin.
Papanood ba nila yun? Tapos may mga reels.
Ito po, shoutout po sa lahat.
Relax lang po kayo. Ka-DJ po mamaya po ang ka-DJ.
Gym ka na doon. Gym ka na doon.
Scripted lang yun guys. Huwag kayong kabahan. DJ po mamaya guys. May DJ nga. Akong cameraman guys. Kami ni ano yun, Norman, <laughs> ni Ryan.
DJ.
Ang ano guys.
Ito po, shoutout po. Grace, ang bulong nyo, Nick. Ano? Okay, okay.
Uy, shout to si Doc. Oh, nandiyan si Doc. Oh, Doc, nasan ka na Doc?
Si Doc ang pinakasikat ngayon. Grabe, saka si David.
Oh, sobra. Grabe. Mayaman na si Doc.
Sikat si David at si Doc, mga kalingap.
<laughs>
Don Joy. Oh, may Don Joy po mamaya. Tapos may upload po tayo ngayong tanghali, mga 2 PM may upload po tayo. Abangan niyo po yan. Tapos mamayang gabi, baka po yung serye. Tapos bukas po, baka po yung Danjoy na, or Eden, may Eden pa po tayo ay. Ayan, marami po tayo <laughs> naka-pending na upload. And yun, sunod, mga JOMCAR tayo, EDC. Yan. At siyempre at the same time, yung mga charity natin. Kumbaga yung EDC at yung mga love team natin, pang dagdag lang po yan. Pang fill in para ma-meet natin yung kailangan nating revenue sa mga pabahay natin na sabay-sabay. Ayan. Tatlong pabahay po kasi ang sabay-sabay po natin ginagawa. Paggupit. Sinong mapagupit ka na? Ano paggupit?
Bawal to. Huwag mo pagliyan ilong nito.
Okay na yan. Tama lang yung gupit na ganyan.
Oy, baka ikaw nagliliyang ilong ko, tigilan mo. Bahala ka. Magiging maganda ang anak mo.
Pag ganyan, lumayo, lumayo. <laughs> Meron pa din gano'n. Lalaki ng dali, bro. Lalaki.
Oh, meron.
Oo, meron.
Meron ganun.
Huwag ka mag... Oh.
Ang napapansin na ginawa ni Grace.
Naku po.
Kawawa ang anak mo pag naging pango.
4K, shoutout po. Gandang Emmy, shoutout po ka.
Pogi ni Papa Franz, guys. Ayun, oh.
<laughs> Totoy Bibo.
Tingnan mo.
Totoy Bibo yan. Shoutout po,
Pogi, oh.
Huwag ka magparapansin.
shoutout.
Baka ikaw naglili.
<laughs>
Shout out po. Meron daw lalaki naglilihi.
Meron
Ah.
Meron nga po nun, meron nun.
talaga. Meron. Pag nilakdangan ka daw ng babae.
Parang mainit. Yan, oh, shout out po, mga kalinga. Grabe ako na, coach. Ay, si ano ba? Alright.
Huwag mo na daw ako magpakita sa'yo.
Dr. Love, mahal ka namin. At tama si JJ at si David, go lamang. Yes, tama.
Ma-absent muna ako niyan, kuya.
Siyempre, pero siyempre, kung nababash tayo, ano rin natin, tanggapin din natin. And i-ano rin po natin yung sarili natin, evaluate din po natin kung may mali ba talaga. And di naman kasi tayo mababash kung wala sa atin nakikita, di ba? Siguro i-take natin yun as tawag dyan, so mas okay na rin na maglagang sa atin. Mas makita bang sound sa atin? Mas makita bang sound? Constructive criticism.
Yun.
May sound naman.